Naglalakad ako. Ito yung daan papunta sa bahay ng pinsan ko. Wala ng mga damo-damo dahil nagkapatay na. Naglalakad sa daan papunta sa bundok. Paakyat. Yan, saging. Ang, ang dahon, patay na. Pati mga damo, kugon mga guys, napatayan na. Yan o. Ayan. Ayan, kugon, patay na. Ayan. Ayan. Paakyat na ko sa bundok ni Gigi. Mga saging, mga nagkamatay ang dahon. Yan o. Pati yung ano, mga dahon dahil wala pang ulan. Ayan o, kamuting kahoy. Wala ng dahon dahil sa init. Naglalaglagan. Ayan, puno niya, oh, may, ano, may laman na yan, oh.
Uh, oh, wala na mga dahon. Ah. Andito na ako. Malapit na ako. Sa, sa bahay ng pinsan ko sa bundok. Ayan yung mga pananim nila. Kamuting kahoy, wala ng dahon. Dahil sa init. Ayan ang kamote, nagkakatay. Patay na dahil sa init. Sa ninyo pinomino.
Sinabi ko na nga eh. Balik bibit bibit.
May puno ng kalamansi, may bunga na. Anong bunga? Sa gilid may pinya. Tanim nila, pinya. May pinya pang tanim. Daming pananim nila dito. Oh, pinya. Ayan sa gilid. Ayan, may bunga na. Complete. Dahon ng sambong. Puno ng sambong, guys. Pangtanggal sa sakit ng tiyan. Pwede sa lahat ng ano, pwedeng lagain. Ayan, dahon ng sambong. Ano, tanglad ito, tanglad, tanglad pa. Ayan, may tanglad pang pananim.
Pagpakauna. Manok alas onse.
Ang dami.
Pabukot para ano.
Up!
Dali na pinamahal ka.
Nandito na ako, dumating na ako sa bahay ng pinsan ko. Ayan, ayan, ayan. Sa bundok na ako. Bundok. Ah, dami papaya doon pa sa taas.